Ngayong araw guys, sinabutan nga pala kami ng napakalakas na baha dito sa aming pangunguha ng tulya. Buti na lang guys, sanay kami lumangoy ni Dugong kaya basic lang sa atin yan. At kahit nga guys, medyo malakas yung baha dito, ay nakakuha pa rin tayo nitong mga tulya na pupudtripin natin. Syempre dahil malakas ang agos ay nagrunning muna kami. At dahil nga guys nabasa kami, nagkape muna kami dito sa may gilid pampaalis ng lamig sa katawan. At dito na rin guys kami nag-food trip kaya samahan nyo kami. What's up guys? What's up mga napadaan lang? So for today's video nga guys ay wala tayo sa mangroves at nandito tayo sa may palayan. May dala nga pala guys kami dito ng taklob ng electric pan kasi ito guys ang gagamitin natin sa pangunguha natin ng tulya. Medyo nakakapanibago lang guys dahil walang dagat ngayon dito pero may ilog.
So yan guys, what's up? Nandito nga pala tayo sa ilog at grabe.
Hey, what's up?
Ganron, napasama guys yung punta natin kasi ano, baha talaga yung tubig, kung makikita, sobrang labo.
Sabi guys, nagkamali nga pala kami ng punta ngayong araw dito kasi baha pala dito sa ilog na to kaya medyo mahihirapan wari kami makahanap at makakuha ng tulya dito kasi napakalakas ng agos. Pero sabi sa akin ni Dugong, hindi daw kami magpapapigil, kailangan daw namin pumudtrip ngayong araw kaya dito sa part na to guys, eh, pinagtutulungan namin para makalubog si Dugong doon sa ilalim ng tubig at makakuha siya ng mga tulya. Kaso nga lang guys, medyo malakas talaga kaya nadadala kami ni Dugong at nahihirapan kami manguha. Pero kahit papano guys, may pailan-ilan tayo nakukuha dito kaya sabi sa akin ni Dugong ay pagtiyagaan na lang daw muna namin kesa daw magutom kami at umuwi kami luhaan. Halos buwis buhay talaga guys ngayong araw yung vlog na to. Talagang kitang-kita nyo naman na napakalakas dito ng agos. Talagang pag lumubog niyan si Dugong ay hindi na siya doon umuutlaw, nadadala talaga siya. Kaya nga guys kami ng mga kasamahan ko ay nandito kami sa likod at nag-aabang kami. Pero malabo naman kami guys maluno dito kasi sanay na sanay kami sa ganitong agos doon sa aming mangroves kasi bumabaha din ng ganito doon. At syempre guys, nagdasal tayo bago tayo umalis.
So ayun guys, ito na nga pala guys yung mga nakuha natin, no?
Hi guys.
Yung mga tulya natin nakuha. Anong tawag guys sa lugar nyo to? Paki-comment na lang sa baba. Medyo marami na rin tayo nakuha, kaya ano pa iniintay natin guys, medyo malamig na rin. Hihigop na tayo ng malamig na sabaw, let's go! Ay, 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 ay.
Ngayong araw nga pala guys, kasama din natin yung mga tropa nating vlogger, ang Team Putik. Kaya dito sa part na to guys, ay magra-running muna kami.
Team Putik versus Napadaan Lang. Stretching tayo. two, three, dive!
Sa lahat po ng followers namin dyan guys, pakipollow nyo naman po itong Team Putik at ang tropa namin ni Dugong. Ilalagay ko guys dito sa comment section yung link ng kanilang page. At dahil nga guys nilamig kami sa part na yun, eh, nag-init muna kami dito ng tubig para makapagtimpla na rin guys kami ng kape at makahigop na rin. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kami magkape dito sa may Getly. Baka Marvin Almano na tasa yan. Ayan, shoutout kay Kuya Marvin nga pala, namimiss ka na namin ni Dugong. Kaya tamang kape lang guys kami dito sa may gilid. O, sana nga lang guys hindi kami malaglagan ng buko ng nyug dito. Siguradong hilo kami dito.
Nagbiyak na rin nga pala guys ako dito ng limang pirasong itlog kasi idadagdag guys namin doon sa aming uulamin ngayong araw. At grabe guys, so kita nyo naman parang mga batang nagluluto-lutuan lang dyan sa gilid. Alala ko lang guys tuloy bigla no nag-Boy Scout kami ni Dugong, talagang ganitong ganito yung mga senaryo na nangyayari. At dahil nga guys wala pa kaming dahon ng saging dito, sinamahan ni Dugong itong timputik na manguha ng dahon ng saging at ito nga guys nainitan pa siya ng kape. Pagkakuha nga guys sila ng dahon ng saging, agad na rin ko nilagay dito yung mga naluto naming itlog. Tapos kaagad na rin guys ako nagsimulang gayatin itong mga luya natin dala kasi ngayong araw guys ay luluyahan lang natin yung mga nakuha nating mga tulya. After ko nga lang guys magayat yung luya dyan ay minekos-mekos ko muna yan dyan sa may kawali.
Lalagyan na natin.
Grabe, napakasarap naman sa tainga nung niluluto natin dito. Talagang naglalagutukan. Para lang guys nagluluto tayo dito ng bato. Habang iniintay nga guys natin maluto yan, ay nagchillin muna kami dito sa may gilid ulit.
Ang ganda talaga ng camera, oh.
Kalipas nga lang guys ang ilang minuto, grabe, luto na kaagad dito. Saktong-sakto guys kasi napakasarap higupin yung mainit-init na sabaw niyan, lalo na medyo nilalamig kami. Tapos eto nga pala guys yung kanin namin sa kabilang gilid, tapos doon naman sa kabila yung sa timputik. Syempre guys, bago kumain, huwag natin kakalimutan magdasal at magpasalamat palagi kay Lord.
So ayun.
Oh guys, kain tayo!
<laughs> So yun guys.
Kain tayo.
Tulya! Tulya!
So yun guys, what's up? Let's go. Food trip na tayo. Tara, samahan nyo kami kumain.
Tara!
So idol, kain tayo.
Go!
Samahan nyo kami. Kasama natin ang ano, mga sikat na vloggers.
Medyo nilamig tayo guys kasi nabasa talaga tayo kanina eh.
<laughs> Padaan lang. Kain tayo.
Saktong-sakto tong ano, higop ng mainit na sabaw talaga natin.
Saktong-sakto to sa dalawang tao. <laughs>
Saktong-sakto talaga.
Kaya ayun guys, ngayong araw samahan nyo kami pumud trip dito. Grabe, parang Boy Scout lang yung galawan. Bigla ko nga lang guys naalala na para lang makasali kami sa Boy Scout ni Dugong nung mga bata pa kami, pinangutang pa ng mga nanay namin yung pambayad doon na entrance fee. Napakapayapa nga pala guys tumambay dito at mag food trip at napakatahimik rin. Ang tanging mo lang guys maririnig ay yung lagasap ni Dugong sa pagkain. Pagkatapos nga lang guys namin kumain at pauwi na rin kami, nadaanan namin ito sa ate na sila nga pala yung nanguha rin guys ng tulya. Pero grabe guys yung nakuha nilang tulya dito, napakalalaki, talagang sanay na sanay talaga sila guys manguha nito. Hindi kasi kami guys sanay dito sa lugar na to kaya hindi namin alam kung saan nakalagay yan o nakatira yung mga malalaking tulya na yan. Siguro guys sa mga susunod na vlog natin ay sasama tayo dito kay ate at hahanapin natin kung saan nakukuha yung mga yan. Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>